Hello guys, today is April 7, 2025. Ayan. Ngayon lang ulit kami makakalabas. Pero kami lang tatlo kasi hindi umuwi ng Cavite yung kapatid ko. So kami lang, commute lang. Saka dyan lang sa malapit sa SM Molino. So ito yung aking makeup of the day. Ayan. May glitters ako na yung nag-iiba ng kulay kapag gumagalaw, nagiging kulay blue. Di lang masyado halata eh. Ayan o. Diba? Kasi nakakulay blue ako. Insert ko na lang dyan yung mga makeup na ginamit ko. Ito yung OOTD ko. Palda short. Tsaka ito yung hiniram ko kay mama. Ayan. Para ano, hindi mainit kasi itong ganitong tela. Eh, sobrang init pa naman ngayon. Grabe. Tapos sa accessory, ito yung sa salamin. Bigay ito sa akin ng kapatid ko. Tapos, itong bag. Ito rin bigay din ng kapatid ko. Ngayon ko lang nagamit. Kasi mainit, kaya pwede mag-shade sa labas. Tapos ito yung bracelet na in-order ko sa Shopee. Yan. Simple-simple yan lang para alam niyo yan, hindi mainit sa mga mata ng <laughs> mga ano, ng mga kawatan. Kasi syempre alam niyo na grabe ng mga panahon ngayon. Nakakatakot lang ang maglalabas ngayon kasi parang hindi na rin masyadong safe ngayon. Ang dami ng mga nangyayaring krimen kahit sa kalsada, di ba? Kahit nga sa sarili mong bahay. So guys, ito yung mga ano, makeup na ginamit ko. Una muna, itong Flormar na ano, makeup primer. Bigay lang to sa akin ng kapatid ko. Tapos, sunod, itong foundation ng Bourjois. Next is yung concealer pala, nakalimutan ko. Nailigpit ko na kasi. Ayan, ito yung Ashley Shine na cream concealer. Unti na lang din to guys eh. Sinisimot ko. Sinisimot ko pa. Tapos, ginamit kong powder ito. Yung Mini Pony ng Miniso Invisible Fix Loose Powder. Ganyan siya. Ito, unti na lang din eh. Oh. Tapos, gumamit ako ng bronzer. Itong Wet n Wild. Kasi sayang. Wala naman akong ibang paggagamitan yan. Tapos, ito sa pangkilay ko, itong eyeliner <laughs> pencil ng Daiso. Pero ginagamit ko siyang ano, pangkilay. Kasi maganda rin siyang gamitin sa kilay eh. Tapos, sa lip and cheek, itong Flormar din. Ayan, ito. Hindi na ako nagdala ng pang-retouch kasi usually pag ginagamit ko to, nagdadala ko ng bukod na pang-retouch. Gawa ng kinakawkaw kasi yan. Ayoko pagka nasa labas ma-contaminate ng virus. Sandali lang naman kasi kami pag dun sa SM Molino. Kaya hindi na kailangan mag-retouch.
Ito yung pinang-eyeshadow ko. Itong Decalu. Yan o. Ganyan siya guys. Yung ano siya. Glitter siya na nag-change siya ng color na blue. Pag naiilawan yung glitters. Yan, hindi masyado nakikita no. Pero ganyan siya guys. Ito yung kanyang box. Ganda rin to. Isa to sa mga magagandang items na bili ko sa Shopee. Tapos, ito yung aking ginamit na makeup fixer spray o makeup setting spray. Ayan. Kasi naubos na yung ito. Kasama na to sa empty ko. Naubos na to yung CoverGirl. Nasimot na yan. At saka itong primer ko na ito ng Kiko Milano. Kaya yun na yung ginagamit kong Flormar eh, na primer. Ayan, oh. Simot na simot yan guys. So ito na yung huling beses makikita nyo siya. Tatapon ko na yan. Try namin mag-inasal today. Ayan, dito na kami sa SM. Grabe init. Hindi muna kami kakain. Ang daming tao eh. Ito naman may decoration sila dito. Pakita ko sa inyo. Ayan. Summer 2025. Jollibee. Jollibee na lang. Daming tao sa ano. Inasal. Yan. Dito na lang kami sa labas ng Jollibee. Ayan o.
Ayan, kasama mo ako sa video.
Yan. Kasi ang dami din tao sa loob. Ito may mix and match pa eh. Mix and match yung in-order namin para ma-tipid. French fries yung partner. Kay mama, spaghetti, tsaka Coke float.
Eh, ganun, no? Para nakikita. Sa papa lang.
Eto mama, magkano to? Ito yung bago ng Jollibee.
69.
69, may kasama na siyang rice. Tapos may baon naman kaming water. Ayun yung Aqua Plus.
Pinicture mo rin to.
Pang plus size yata yan eh.
Ganda ng tela.
Oo. Siya ni Ro, ano?
Labo.
Oh.
Ito, maganda, oh.
Oh, ang ganda. Saka yun yung nasa taas.
Ayun, oh, yung green. Picturean mo. Ayun, oh.
Ganda ng dress. Ito yung kulay brown. Ang bongga naman ng kwintas niya.
Magkano to?
Ang ganda.
349 lang. Ko, ah.
Ang galing. No? Yung headband niya. Ang ganda.
Nakatali.
Ang ganda. Ito, ang cute. Ang cute. Kakaiba yung scrunchie niya. Scrunchie.
Pag mataba ka niyan, tsaka unano.
Ang ganda ng palda. Naka. Ang ganda. Kakaiba ito, oh. Ang cute.
Yan ang... Ito, Chi, oh.
Ito, ganda rin nito, oh.
Ito.
Ganyan din, gano'n, no? Ito.
Oh, ito violet, oh. Parang ganito yung bag ng babae, kaya lang yung kanya leather, naglalagas na nga eh.
Ay, pwede mo
Meron siyang ganitong strap. Alam mo ba, yung strap niya, 99 pesos lang yan sa Shopee.
<coughs> Eh, magkano dito?
Yung ganitong strap.
<coughs> Magkano?
Ewan ko. Color your own tote bag. Galing, oh, meron free na siyang pangkulay. Naman yung binubuo ng mga flowers. Magkano to? 148. Ang cute. Pwede to pang bag charm. Cute. Ang cute. Ang cute. Display lang ba? Ito, kakaiba yung ano. Pero sana may ibang kulay. Ay, may puti. Yung puti. May brown din pala sa ilalim.
Ano? Ganda rin, no?
Oo. Yan. Mas maganda yung brown na. Plastic siya. Tela siya.
299. <coughs>
Ito, BTS. BTS. Tignan mo yung swelas niya.
Hindi yan. Swelas yan.
Oo nga, yun nga yung bintahe dyan, yung sa swelas niya. Pero ganito yung harap niya.
<coughs> Plastic. Yung itim na binigay ko sa gabi.
Ang ganda nito, oh. Ano to?
Ano yan? Ay, oo, mga na to.
Nauusog.
Ano kay laruan? Ha?
Ang cute. Ang ganda. Anong backdrop, oh, pag birthday. Ganda. Mama, naharang na naman. Kala ni ate may pera yan. Binubudol niya. <laughs> Ang hagdanan. Picturean ko lang si mama. Ang ganda. Kumain na kasi kami sa Jollibee. Kaya dito na merienda namin. Ah! Oh, ayan niya. Minute burger kami.